Isa na namang panibagong accomplishment ang nakuha ng bagong awitin ng S B nineteen na Moonlight kasama ang kanilang mga collaborators na sina Ian Asher at Terry Zhong. Base sa mga research at statistics na natanggap ng Mabuhay Radio News mula sa iba't ibang S B nineteen fan forums, nakuha na ng naturang awitin ang one million Spotify streams sa loob lamang ng halos apat na araw. Natalo na ng Moonlight ang dating record na hawak ng GENTO na inabot ng pitong araw bago masungkit ang one million Spotify streams. Naungusan na rin ng Moonlight ang Mapa bilang pang number two sa top five most popular songs ng official Spotify channel ng Mahalima, kung kaya't marami ang nagpapaabot pa rin ng kanilang mga pagbate habang ang mga overseas fan bases, kabilang na ang mga nasa Estados Unidos, ay kumakayod na rin na mas lalo pang magkaroon ng presensya ang P-Pop Kings sa pamamagitan ng kanilang mga request campaigns na naka-target para sa iba't ibang mga malalaking istasyon, especially mga F M stations ng mga big time na lungsod sa Amerika. Samantala, dyan sa Japan ay mas dumarami pa ang mga local boy bands na kumakasa sa Moonlight Dance Challenge ng Mahalima. Kung kahapon ay pinag-usapan din ng mga eighteen ang, ah, presentation ng tatlong miyembro ng grupong Super Fantasy, ngayon naman ay viral sa TikTok ang collaboration ni Naoki Niimi ng grupong Unify at ni Yosuke Hoshino ng Gakugedai Junes. Hangad naman ng mga S B nineteen fans na hindi lamang dito sa Asia kundi sa buong mundo palalaganap ang, ah, dance craze na ito. At ito nga ay unti-unti nang natutupad dahil ang mismong Instagram reel ni Ian Asher ang pinakabagong natanggap ng ating news desk. Makikita si Ian na live na nagmi-mix ng isang club version ng Moonlight sa isang E D M center sa Atlantic City, New Jersey. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.